Peace on! Ayun na po, nakadaya na si Master Bino, hinahatak na siya. Hinahatak na, palalim.
Ano mo itukod yung rod mo dyan sa...
Ayun oh, maglabanan. Ayun oh, good morning mga master oh. Kasama natin si Master Bino, saka si Master Gerald. Papunta kami ngayon Mabini, Batangas.
Ayos.
Ayun na nga mga master, oh, dito na kami ngayon sa Mabini.
You know. Fish on, mga kabuso.
Magpi-peace on na. Ayun, ang ganda, ang ganda na resort ni Master Gerald dito.
Ito guys, oh.
Oh. Grabe oh.
Ah.
Tabi-tabi ng resort niya. Tsaka yung kanyang bangka made in China oh.
Yes. Ayan guys, kaya binili ang bangka na yan kasi may payong.
Yun. Yun, sakto.
Ayan, oh. Akala nyo Rolls Royce lang ha.
Oo nga oh.
<laughs> Ayan, oh.
Oh, sakto.
Ito yung tinatawag na parachute. Yung huwag kang magalaw, parachute.
Yo, parachute.
Ayaw, di ba?
Lalo sa gabi.
Ang ligat.
<laughs> Ayun, ayun, sige mga master.
Okay, fire!
At yan, sana makadali kami ng malaki. Yun yung wish ni Bino eh. Makadali ng mama. Oh.
Ginhawa na. Landed talaga yung Paps.
Ayun. Yan, abang-abang lang tayo mga master.
Ni Master kung paano dumali ng dogtooth.
Yo. <laughs> Oo, tingnan natin si Master Gerald kung paano manghuli ng mamaw to.
Hinahabol.
Yun. Sayang yung pating sa Cagbalete, eh. Hindi nadali ni Bino eh.
Paps, baka malaglag yung na.
<laughs> Sige, Bart.
Ano, fire na tayo?
Fire! Yun.
Nakabit, diyan ka sa uli eh.
Yan, okay na yan.
Ready to fight! Ayun oh. Ayun na nga, umaandar na oh. Ayun oh. Ayan mga master, dito muna kami sa pagitan ng Mabini tsaka Tingloy. Ito ang Tingloy. Ayan. So, pagitan na kami ng Mabini tsaka Tingloy. First spot namin. Sana makadali agad.
Landed.
Yun. Nagsiset up na si Master Gerald. Samantalang si Master Bino eh nagsiset up na rin ng sikmura. <laughs> Pag may susuka yan. <laughs> Ayos.
Sa ilalim pa, ilalim ang tubig. May current ba sa ilalim?
Meron, meron.
Ah, ayan, set up muna kami.
Mahina nga lang.
Ito, ang gamit ay two hundred grams. one hundred lang muna tayo. Ayan, test natin.
Oh, may two hundred ka?
Meron na.
Yo.
Ito, ayan. Ating hook ang gamitin. For one hundred. Pwede na. two seventy-three. Mga master, second spot. Ayan, dito kami ngayon sa pagitan ng Puerto Galera. Yun, kabila. Tapos ito, tapat ng Parola. White Sand. Ang katapat nito ay Monte Maria. Ayun, Monte Maria. Ayan, dito ngayon sa pangalawang spot. Peace on! Ayun na po, nakadaya na si Master Bino. Hinahatak na siya. Hinahatak na. Palalim.
Huwag mo itukod yung rod mo dyan sa...
Ayun oh. Maglabanan. Maganda laban niya, Master. Malalim-lalim yung hinahatak ah. Ayun oh. Ay, inaayon lang ni Master Gerald yung bangka.
Ang laki ng buto. Parang mababa.
Sana wag bumigay. Wag bumitaw. Yun.
Ah, tanggihi mo kasi.
Ano natin.
Huwag mo itutukod sa...
Umiikot, ah, ikot. Yun.
Kikita mo yung bangka.
Yun, lumangit-ngit na.
Tunay ka ba o tunay ka ba?
Tunay ka ba? <laughs> Tunay ka ba? Oh, may laban eh. Oh.
Hilahin mo nga na isang diretso kung ito'y tunay.
Lang sira. Sige pa yung bangka.
Ito, kung ano natin, ah. Tunay ba ito?
Lumalaban ba?
Oo.
Kung itutukod sa bangka, hindi ito yung ano.
Ayun, no. Galit na galit, no. Ayun, no. Matinding laban. Umiikot. Maganda yung pagkalawit, no. Yun, si Master Gerald Mabatak.
Sabit.
<laughs>
Sabit naman pala eh.
Sa it's a prank ata tayo.
Sabit naman pala eh. Walang jack.
It's a prank.
Oh, okay.
It's a prank. It's a prank.
Mura kasi.
Take two, take two, take two.
Take two, take two.
Yun.
Ang lagyan natin.
A few moments later.
Tignan natin si Master Bino. Mahuli niya yung pating pagala-gala. Kawan ng pating. Nandiyan na, nandiyan, nandiyan. Paikot-ikot. Mga lima yon, lima. Mga baby shark. Ang hagad na isda.
Sumabit tuloy.
Kaya, retrieve. Uh, kumain lang kami rito mga master. Bike laot na uli. Uh, nakakatuwa lang yung mga pating pagala-gala dito, maliliit. Ayan, nangagad ng mga isda.
Whale, nasaan ka na?
Hindi. Pagi, pre.
Pagi ba?
Pagi.
Ha?
Pagi. Halimaw na pagi.
Lulutang ulit yun. Buti hindi dito sa tabi ng bangka.
Ang inang laki nun ah.
Nawala na, sayang. Hawak ko pa yung cellphone ngayon, bigla akong binitaw.
Ang laki. Okay na, nagpakita na. Panalo na tayo.
Walang yan.
Thank you po. O, di ba?
Ayan, ah, sayang, hindi namin nakita yung ano.
Napakalaki. Akala ko buntot.
Pagi ba, pagi? Buntot yung nakita ko eh, malapad yung buntot eh.
Buntot eh.
Pagi.
Buntot ng whale yun, Paps.
Whale.
Well ba yun?
Oo.
Yung napaskat yung, napaskat yung ulo.
Oo, whale yung buntot yung nakita ko, ang laki.
Wow.
Hindi namin matanggal ng pagi.
Oo.
Ang laki.
Sayang.
Nandito na yan, may mga kasama yan.
Thank you po, Lord.
Oo, may kasama yan.
Nandito yan.
Hapon na.
Amazing.
Da, dadawi uli yun. Mga, ang lapit sa bangka eh.
Yan na, may mga kasama yan dito.
Ang lapit sa bangka eh.
Ang laki. Grabe yun.
Sinyales na yan, pre. <laughs>
Nagdala yan. Nagdala, nagdala, nagbugaw.
Sinyales yan.
Nagbugaw.
Ang laki.
Nagpakita yung whale. Ang laki. <laughs> Sayang.
Sayang.
Sayang, ang laki ng whale ah. Dito sa part na to, biglang lumutang.
Wala ko pa.
Tabi ng bangka. Ay.
Ang laki.
Kala ko ano yung pumagaspas eh. No. Laki ng whale ah.
Ang laki, grabe.